May bagong balita sa mga SSS members. Mas mataas na ngayon ang funeral benefits. Nararapat tayong tulungan sa oras ng kalungkutan. Share niyo ito dahil narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi. Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Hi, Attorney Chel, namatay po ang tatay ko last month. May makukuha po ba kami sa SSS niya? Magkano po yun, Attorney? Salamat po. Una po, gusto ko pong iparating ang pakikiramay ko sa pagkamatay ng tatay ninyo. Patungkol po sa tanong, kamakailan lang naglabas ang SSS ng revised guidelines sa kanilang funeral benefit program. Ipapaliwanag natin ito ha, pero gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng mga subscribers natin sa social media. Please like and subscribe for more legal guidance. Sa revised guidelines ng SSS sa Funeral Benefit Program, ang pwede makuha ng pumanaw na member ay mula 20,000 hanggang 60,000 pesos. Basta ito ay nakapaghulog ng at least 36 monthly contributions. Ang funeral benefit na maaasahan depende sa formula na ito. 20,000 plus 0.5 times number of paid contributions times average monthly salary credit. Ibig sabihin, ang halaga na matatanggap ay depende sa numero ng SSS contributions na naihulog ng member bago ito mamatay. Pero hindi ito bababa sa 20,000 at may limit ng 60,000 pesos. Kung less than 36 monthly contributions naman ang naihulog bago pumanaw pero nakapagbayad ng at least 1 month, ang fixed amount ng funeral benefit ay 12,000 pesos. Ang funeral benefit ay reimbursement at in general, kailangan ng proof of payment o mga resibo sa burial expenses na sakop ang mga ito. Embalming services, burial transfer services and permits, funeral services for the deceased including church service fee or its equivalent, cremation or interment services, purchase or rent of coffin, purchase or rent of niche, cemetery, memorial lot or columbarium, payment for memorial or funeral insurance plan. Para matulungan sa pag-claim ng funeral benefit, pwedeng i-contact ang SSS branches sa directory na makikita dito. Muli, nakikiramay po ako sa pagkawala ng ama ninyo at sana nakatulong ito. Share niyo ito sa mga kamag-anak at kaibigang matutulungan. At kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lang po sa ating free legal help desk, www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.